Ayan guys, nandito ako sa loob ng uh, mga gulayan ko. Ipapakita ko naman sa inyo, update ko lang. Nagtanim naman ako ng mga bago, pero yung ibang okra namumunga pa, hindi ko pa sila tinanggal. Yan yung mga bago. Ayan o, ito yung mga bago yan. Ayan, pero itong iba, ito pa yung dati, hindi ko sila tinatanggal. Ito, mga bago na yan, na okra. Asa kayong dyan. Ito, mga bago na, pero hindi sila talaga mataba guys. Siguro, kinakailangan kong maglagay ng uh, abono o pataba para sila tumaba. O kahit yung organic soil lang siguro para tumaba itong lupa. Yan, itong spring onions guys, tinatanim para po hindi siya kagad masira kasi kung nandyan lang nasisira. Kaya tinatanim at kumukuha lang pagka ginagamit. Yan guys, yung mangga at saka yung ibang sili. Hindi talaga sila mataba guys. So ito guys, katatapos ko lang talaga magwalis kasi nahuhulog po yung dahon ng mansanitas at saka dahon ng bayabas. Kaya po marami pong mga kalat-kalat na mga dahon. Guys, ito naman po guys yung bagong tanim ko na sitaw. Yung una pong sitaw namunga din, kaya lang hindi gaanong marami yung kanilang bunga. Tapos doon din ako kumuha ng uh, pinatanda ko na bunga at ngayon tinanim ko ulit. Yan, ito na sila guys. Yung dati pa nga, andyan pa oh, hindi lumalaki. So guys, ito mga bagong okra tinanim ko. Ayan, ayan, halo-halo na po guys. Kasi maliit lang naman ang space. Kagaya nitong okra na ito, may bunga pa kaya hindi ko pa tinatanggal. So siguro guys, kailangan kong bumili ng bagong uh, seeds kasi hindi nga po maganda yung mga bunga din na itatanim ko din. So ito guys, yung tanglad. Yan, yung kalabasa guys, talagang ayan oh, hindi po siya lumaki. So dyan yan sa kabila guys, ayan oh. Ayan, may mga bulaklak pa. Tapos yung talbos ng kamuti, ipakita ko sa inyo. Ayan guys, oh.
Talbos ng kamuti po yan guys. Yan, tapos uh, ito yung kangkong. Hindi rin po maganda kasi sabi nung tao, hindi daw gaganda kasi matigas daw ang lupa. Hindi talaga ito yung talagang basa na parang taniman ng palay. Hindi po. Ito ay hinukay daw dahil lalagyan ng bahay ito dati pero di natuloy. So, ayan guys. Yan, yung nandun sa gilid. Uh, ano, ano, ano pa yung pangalan niya? Yung saluyot. Kahapon po nanguha ko ng saluyot. So, ayan, saluyot ang ginulay ko. Ako lang naggulay, hindi sila nagagulay masyado ng ganyan. So guys, ito po yung mansanitas. Diyan po nanggagaling yung dumi. Ayan o, nahuhulog. Ayan, mansanitas yan. Binawasan pa po yan, yung iba pinutol. Pero hindi nila inubos kasi mag-init daw yung loob ng bahay kung wala ng kahoy. Kaya, yan. Yan sila oh, nandiyan yung mga dahon. Ito, pati itong bayabas, nahuhulog din po ang dahon. Kailangan po walisan ito araw-araw. Kaya araw-araw dito ako nag-exercise, nagwawalis. Ayan guys, ipapakita ko yung dito sa silong. Ayan. So yan guys. Ito guys yung ano, taniman ko. Nilagyan po ito ng bakod guys o dingding kasi nga maraming mga alaga. May mga pabo, may mga pato. Kaya kakainin po nila kung hindi po ito nakabakod. So guys, siguro hanggang dyan lang. Hanggang dito lang kasi dumating na yung kapatid ko na bumili ng ulam. So yan guys, yung mga mangga. Yan yung dati na mga manggawani. Siguro malapit na yan magbunga. So ito na guys yung area na ito. Lagi ko din pinapakita pero ina-update ko lang. So guys, thanks for watching. Bye-bye. Sana po lagi niyong tangkilikin ang aking ina-upload na mga video at yung di pa po nag-sasubscribe, sana po subscribe niyo po yung aking YouTube channel bilang tulong niyo po sa akin. Baka sakali po. So guys, salamat ulit. Ayan pa pala ba? Ah, ito pa pala oh. Ipapakita ko yung luya, maliit pa na munga. So magpasalamat ulit ako guys. So thanks for watching. Bye-bye.